Yan, yung pag na ano ulit, yung pag namalim ulit sa inyo, kakabsat, mga bunsoy. Kanina pala, tinry ko yung project. Pet project to ni President Bongbong Marcos. Ah. Inumpisahan to actually, hindi project to ni Digong. Yung LRT extension project, hindi project ni Digong yan. Project pa yan ni Panot. In fairness kay Panot. Eh alam niyo naman si Panot, teka teka, tinulugan. Tinulugan ni Panot eh. Project ni PNoy yan. Yung LRT extension project yan, matagal na nakalatag yan. Hindi yan project ni Duterte. Hindi yan project ni Digong nyo, di ba? O, ko-comment-komentaryo na naman kayo. Wala, project naman ni Digong yan. Tinapos lang ni President Bongbong. The mere fact nga tinapos ni President Bongbong, sa kanya yung credit, di ba? Mag-isip kayo. Hindi porke, hindi, project ni Digong yan. Inumpisahan nga ni Digong. Inumpisahan ni Panot. Inumpisahan ng dalawang kolokoy, tinapos ba nila? Hindi nga nila tinapos. Ang talagang mabibigyan ng credit talaga dyan, si President Bongbong. Kasi next year, may 5 pang station. Hindi lang talaga umabot sa Cavite. Hanggang ano lang, hanggang Dr. A. Santos, Parañaque, Sucat. Dr. A. Santos, ang Dr. A. Santos, Sucat, Parañaque, hanggang Roosevelt. Oh, Fernando Poe Jr. Station. Roosevelt Station yon. From Parañaque hanggang Quezon City, maginhawa yung biyahe, isang oras lang. Binilang ko eh. To, umalis na kami kanina dun sa ano. Umalis kami kanina dun sa may Dr. Santos, sa may Sucat, 2:05. So, nandiyan na kami kanina sa may, andiyan kami kanina sa may Fernando Poe Jr. Station ng 3:05. Isang oras. Isang oras yung ano. Isang oras din kasi north to south nga naman. Kaya Parañaque hanggang Quezon City, hindi naman kakayanin ng 30 minutes talaga. Isang oras talaga yan. So at least komportable ka. Kahit nagbayad ka ng 45 pesos, eh na itong mga DDS, di ba? Sigurado yan, ay dapat libre muna. Kasi bagong bukas naman, dapat nilibre muna. Eh kahit na magbayad ka. Ang anong habol mo doon, comfort, 45 pesos. Yung hindi ka nalilipat-lipat, galing ka ng Cubao. Yun lang, problema mo talaga pag galing ka ng Cubao. Sasakay ka muna ng LRT1, ang LMRT, hanggang Pasay. Dulo Pasay, di ba? Sasakay ka na naman ng isang, sasakay ka ng LRT1 na hanggang ano na, Sucat Parañaque na. Bali, dalawang sakay, dalawang transfer. So, ganyan din, pag galing ka ng Antipolo, Cainta, pag galing ka ng Antipolo, Cainta, Taytay, banda ron sa eastern part ng ano, Metro Manila. Sakay ka muna ng LRT2.
LRT2, tapos baba ka ng Recto. Pinakadulo, Recto. Sakit, transfer ka na naman ng isang, transfer ka ng LRT1, pabiyaheng Baclaran. Yun, dire-diretso na yan hanggang ano, hanggang Parañaque. So, extension yan eh, Parañaque. Dapat yan dati, Monumento Baclaran lang yan, di ba? So, in-extend nila ngayon, may nagdagdag ng 5 station. Hanggang ano na, hanggang Parañaque. Bali ang biyahe ngayon, kung galing ka ng Roosevelt, pwede ka nang dumiretso ng ano, ng Sucat Parañaque. Pwede ka nang dumiretso ng Sucat Parañaque. 45 pesos pamasahe. 45 pesos pamasahe. Madali lang. Madali lang pumunta actually. Tiyagaan lang talaga. Komportable ka naman, naka-aircon, di ba? Yun lang. Di ba? Pet project yan ni Apo Bongbong. Huwag niyo naman yung anuhin yan. Kasi tama na yung credit, credit grabbing. Ay, wala. Project to ni Digong. Project to ni ganyan. Wala na. Tama na yung ganyan. Ang importante, sinong tumapos. Sinong tumapos ng project. Di ba? Hindi naman project ni Digong yan eh. Actually, project talaga ni Panot yan. Alam niyo naman si Panot, teka, teka. <coughs> Eh, umepal tong isa. Umepal naman tong isa, nagpabida-bida, hindi naman din tinapos, di ba? Nagbida-bida si Digong, hindi naman niya tinapos yung project na yan. Kaya yung credit talaga niyan, mapupunta talaga kay President Bongbong Marcos. <coughs> Di ba? Yun ang ano ngayon, yun ang basehan. Kung sino tumapos. Hindi kung sino nag-umpisa. Sino nga tumapos? Inumpisahan nga, hindi tinapos eh. Di ba? Kagaguhan. Di ba? Itong MRT7, sino ba tatapos ito? Si President Bongbong. Hindi naman si Digong eh. Inumpisahan nga ni Digong, tinapos ba niya? Tinapos ba ng China? Iniwan nga nila nakatengke eh. Mga gago eh, di ba? <coughs> Kaya, yan talagang basehan yan, kung sino tumapos. Yan tayo magkakadebate. Yan tayong iribat nyo ako dyan, di ba? Kaya kayo, mga DDS, dapat nga bawal kayo sumakay dyan. Tinitira-tira niyo si President Bongbong. Babaho yung MR, yung LRT, wag na kayo sumakay dyan. Yan. Ko-compare nyo lang naman eh, Dolomite. Ko-compare nyo, ano mas maganda, Dolomite Beach or Esplanade? Oh, doon kayo sa Dolomite nyo, walang kubeta. Basura, gray sand na nga eh. <laughs> Hindi na nga Dolomite eh. Yung buhangin, pagmasdan nyo, kulay gray na. Diba? Anong palusot nyo doon? Gray sand na. Artificial lang naman kasi talaga yung Dolomite na yan. Dolomite yung bulok, sa inyo na lang. Kami, sa Esplanade kami. Pero may narinig ba kay President Bongbong? Project ko yan. Kay First Lady, may narinig kayo. Taxpayers' money kasi yan. Wala silang karapatan na angkinin yung project na yan. Pera ng taong bayan yan, pinaganda nga nila eh. Pag tapos na tapos na yan, ako, Kaya, yan ang pagkakaiba ni Digong saka ni President Bongbong. President Digong walang ginawa, pumatay ng tao, magmura, di ba? Magyabang, yun ang ginawa ni Digong eh. Eh, presidente natin ngayon, si President Bongbong, silent worker, very dignified, di ba? Wini-welcome ng international community. Yan si Digong nyo, sinusuka ng international community. Sinusuka yan, putang inang yan. Di ba? Ayaw niyong siyang murahin, pero kamura-mura naman siya. Anong gagawin niyo? Di ba? Kagalang-galang ba si Duterte? Hindi nga kagalang-galang. Katabi niya si Ma'am Leila de Lima ba? Aambangan niya ng mic. Andun na tayo. Loko-loko rin si Ma'am Leila de Lima, pero babae yan eh. Huwag mo papatulan yung babae. Tanga ka pala eh. Aambangan mo si Senator Trillanes. Binulgar lahat yung mga bank account mo. Bakit ayaw niyo kasi pakita yung mga buksan yung mga ano niyo? Yung mga bank account niyo, di ba? Siyempre, mag-iimbestiga, presidente ka eh, di ba? Imbestigahan ka talaga. Yung trilyon mong utang na iniwan mo sa Pilipinas nung umalis ka. Na si President Bongbong ngayon ang nagbabayad. Diba? Isipin niyo lahat yan. Kayo mga tangang DDS, maniwala kayo dyan kay Morales. Yung putang inang kalbo na yan, maniwala kayo dyan. Ano pang hinahanap na ebidensya ng putang inang kalbo na yan? Diba? Kaya nga nagkagarapatan na yung ulo ng hinayupak na yan. Maniniwala kayo dyan kay Morales? Yung putang inang yan. Eh lahat yan sinusukat niya eh. Kasama niya sa PDEA, sinuka siya eh. Kasama niya dati sa police force, sinipa siya eh, sinuka siya eh. Maniniwala pa ba kayo dyan kay Jonathan Morales? Nagarapatang yan. Bahala kayo sa buhay niyo. Basta kami, solid kami sa presidente namin. Kaya Apo Bongbong kami. Never kami magdidigong. Diba? Bahala kayo sa buhay niyo. Ito, upload videos lang. Ay, tirahin niyo ako kung gusto niyo, di ba? I-content niyo ako bukas. Sige. Tama naman itong sinasabi ko. Walang marites dito. Kayo, panay marites, di ba? Walang ebidensya. Andiyan na nga lahat ng ebidensya. Umamin yung ingkong nyo. Ayaw nyo pa maniwala. Eh, bahala kayo sa buhay nyo. Tumalon na kayo sa kumunoy. Magpakaulol na rin kayo. Magpakabuwang na rin kayo. Magpakabuwang, magkapakaulol. Blind followers, di ba? Ganyan ang tawag sa inyo. Anong tawag sa inyo? Baktit. Di ba? Kami, sinasabihan niyo ang bangag eh. Kayo, baktit. Baktit yung presidente niyo eh. Sanay saltik sa utak eh. Normal pa bang gawa yan? For 33,000 pinatay, walang kalaban-laban. Civilian. Yan ang sagutin nyo. Mga putang ina nyo mga DDS.
Tangina mo, Digong, pinakakupal ka sa lahat. Kayo mga Duterte yung pinakakupal-kupalan sa lahat. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Sinabi ko lang ang totoo. Walang fake news, di ba? Totoo naman lahat ng sinasabi ni Kabsat Macoy. Basta may Kabsat Macoy na simpleng vlogger lang na loyalista. Never akong babaliktad. Ngayon, marami bumabaliktad. Algeri, Papa Bin, di ba? Kahit ano sabihin mo, Papa Bin, bumaliktad ka na rin. Ikaw rin, Algeri, mga ano kayo, mga garapata kayo, mga garapatang baliktaran, di ba? Wala kayong karapatang tawagin kayo mga BBM vlogger. Yan lang lahat na ano, sinusuka kayo. Sinusuka kayo ng mga loyalistang community, mga baliktarang vlogger. Kayo lahat. Yeah. Bye-bye kakabsat, mga bunsoy, salamat. So, basta si Kabsat Macoy, loyal to. Wala kayong maano kay Kabsat Macoy. Solid, solid BBM to. Never ako babaliktad. Ilalaban ko yung presidente ko kahit till the end, till the end, 2028. Okay, bye-bye. Salamat, God bless. Tangina nyo, mga DDS. Bye-bye.